Mga boss, good morning mga boss. Panibagong araw, panibagong kayod na naman mga boss. Andito tayo sa Kantulay na walang ilog mga boss. Oh, Tinanghali na mga boss kasi nga hinintay ko yung pinya. Pa-deliver ko. Ito mga boss, oh, lalaki. Medyo hilaw. Pero hinog na yung mga boss yung dilaw. Yan. Ah, papakita ko sa inyo mga boss, oh. Ayan. At dalawang pakwan mga boss. Lalaki. Oh. Yan mga boss, sa pinya natin. one hundred pieces, tapos yung tira ko pakwan. Ah, twenty pieces. Bali one hundred twenty mga boss. Good morning, good morning mga boss. Let's go. Ayan mga boss, biniyak ko na yung pakwan. Pulang-pula, oh. Biniyak ko na, baka biyakin pa na iba. Ang sarap biyakin mga boss. Malutong. Mga boss, may buhay naman na tayo. Ayan mga boss, tapos na tayo mag-slice. twenty, sir?
Ano pinya, kuya?
Ma'am, one hundred twenty, fifty. Ayan mga boss, tapos na tayo. Andiyan na tayo yung customer, nakabuhay naman na tayo mga boss. Ayan. Ayan, si Gulay, oh. Ayan, si Saging, oh. Ayan. Ayan, ayan po yung kuwan, apo ni Quiboloy. Sabi, pagpunta niya sa Pasig, dala ng saging. Ayan. <laughs> Ah, let's go mga boss.